So ayan guys, welcome back ulit sa aming YouTube channel. O, di ba ang aga namin?
Early, early bird.
<laughs> Tinanghali na nga.
Tanghali na.
<laughs> Maliwanag na.
O, maliwanag na nga.
Kunwari nag-jogging-jogging kami at ano, wala na tayong makontent.
Walking, walking, jogging, jogging.
Magja-jogging kami, papunta kaming Bato Ili, tapos mamayang pag-uwi namin, <laughs> mag-try natin mag-practice magmotor kami ni Gigi.
Pagbalik. Ah!
Sa Antiligaya daw, ano, <laughs> sa bike muna.
Bike.
<laughs>
Puta!
Ay, oh, kunin natin yung bike, tapos ayun, pagtutunan nyo muna.
Ba yung malaki, maliit lang.
No? Sabi nila, oh, ala, pati bike na rin kaya kukunin na rin, hindi ko kaya.
<laughs>
<laughs>
Bike malaki, yung maliit kaya ko, pero yung malaki hindi ko kaya.
Yung maliit na bike sana eh, malaki yung mataas. Pababain mo yung pan eh, yung tawag doon, yung kanya, upuan, para di masyadong mataas.
Pan?
Sa bagay, kahit nagalakad-lakad lang naman kami, na-exercise naman na.
Oo. Mamaya ito doon namin doon sa tulay.
Exercise na din tong ano, paglakad-lakad. So, ayan mga ka-dragon, samahan nyo ulit kami sa panibago episode na ito.
Tara na.
Mas lamang guys yung lakad.
Masyado na daw maliwanag para mag-jogging. <laughs> Sabi natin kaya.
Kasi pag may tao na ganito, <laughs> mabain gaya ng tiligaya.
Mamaya doon, wala masyado doon.
Paano ka makakuan?
Oh, lalabas na yung pawis sa likod.
Ako, walang tao.
Oh, dapat around trip kante.
Di ba ako pinawisan?
Para maglabas yung pawis mo. Balikan. Ay, magano kante.
Ako?
Ikaw magawa.
Makita.
Kagalaw-galaw. <laughs> Ah, sige.
Mala, hindi magtakpan. Makita kaya?
Kaya ikaw na makita!
Sila ay hindi.
Ay.
Para makita. Malambot siya na pawis.
Oh.
Pawis, pawis na tayo guys. May konti lang lumalabas. Ano na lang?
Na?
Ngayon na lang ulit nasundan.
Ay, medyas ko. Ay, kordong.
Wala, wait lang.
Ay, kordong ko yan.
Yung sintas ko rin. Tara.
Oo eh.
Yung sinulong sa ba't
Na, hindi na.
Oh, sarap ng hangin.
Mataba.
Palabas na ang araw. <clears throat> Kanina pa sana kami. Sa Antiligaya nahiyaan. <laughs> Charot. Alam mo naman sa Antiligaya mahiyain.
Gusto ko nga gabi eh.
Ay, gusto niya pala, no?
Gabi.
Yung madilim pa para wala daw nakakakita sa amin. At nahihiya nga. Parang nakaraan ganito rin mga suot natin. Ito rin yun.
Oo. Walang nagbago.
<laughs> Wala nagbago.
Ito lang talaga guys yung pag-jogging namin.
Diyos ko, day. Simpleng jogging nakakapagod. Tayon!
Jose, tara na. Jose, tara.
Baka ang ending nito magsagraw ng ano, sibuyas.
Yeah.
Baka marami tayo. Siguro kayo tayo dito sa Kilway.
Ang galing na eh. Ho, ho, ho. Ha, ha, ha. Ho, ho, ho. Ha, ha, ha. Ho, ho, ho.
Okay.
Ha, ha, ha.
Walang tao kasi. Walang tao kaya ba't siya tinagaya mo? Palabas na yung pawis.
Parang kwan eh.
Good morning!
So, ayun mga ka-dragon. Ayan, naglakad na lang kami. At ano, mahina na ang tuhod. Nagkakaedad na talaga. <laughs> Mabilis nang mapagod. Ang ganda ng golden shower na ano, puno. Yung dilaw na yan.
Ang ganda guys, oh. Dilaw na dilaw. Ang daming bubuyog.
Parang may
Kung ang Japan guys, may sakura. Ano, sakura ba yun? Ah, pa-picture tayo dito. Welcome to Japan!
Welcome to Japan!
Japan!
Yay!
Ayan guys, ang aming ano, cherry blossom.
Yes!
Or ano ba yun, sakura. Oh, di ba?
Ang dami ganyan sa
Ganda.
Sakura ang pangalan niya.
kaya nga maganda eh.
Sa Japan, kulay puti naman.
Maganda kung kwan, kulay violet.
Nakakita ko parang kulay pink ba yung kulay violet? Ewan ko saan lugar yun.
Ano?
Maganda kung kulay violet.
Violet yung ano naman, yung nandun sa ano, anong tawag yun?
Ay, yung daan. Yung sa may malapit kila Uncle Manuel.
Yung sabi niyong gamot. Ang lungkot na ng ano, ilog kasi ano naman halos wala ng tubig. Ano pala to? Busuanga Bridge dito sa Bato Ili. Nandiyan naman guys, oh.
Tingnan mo naman.
Halos wala ng tubig.
Ang ganda-ganda dati ngayon. Oh, tingnan mo naman.
Maganda ang pagligo na, pag
Mukhang na ito, oh, pusok na, oh. Dami na siya naglabo. Doon naman nalumot.
Oh, kagagaling pala ng ating mga senior, oh. Tignan ah, ano mo? Ah, ba? Daw, nagasayaw lang sa banyo, ah. <laughs> Oh, mag-exercise daw tuwing umaga.
Mag-exercise daw, mag-jogging.
Ah, tati, ba, oh, aba.
Yan ang gusto ko.
Itaktak mo.
Kasigla.
Ay, di ka mo talaga sala.
Hawa sa pula.
Dancers pala ang ating tita.
<laughs> Madali sila mag-pick up na. <laughs> Para lang nagkakata. <laughs> Nagahila ng lubid. <laughs>
Naglaki ka na, pagkat ka.
Yan, te. Hindi, ganyan, no. 1, 2, Okay.
Wala.
4. Sige.
Antay, muntik ka na may kwan.
Unahin mo yan. Yan. Di ba yan? Ganyan. Ganun mo.
Alay!
Yan. Ganun uli. Ganun uli. Ganun uli. Ganun uli. Yan. Try mo, ante. Yan. Sige, bilisan mo.
Yan.
Yan. Sige. Ne!
Yan, tama yun.
Ano kasi? Ganun, ganun. Ganun, ganun, ligaya. Yan, ligaya, ganyan.
Hindi ka bumaba. Wala.
Kahit hindi ka na kasi mag-akyat, basta may ganun mo lang.
Para akong gano'n ka dyan.
1, 2, 3, 5, 7, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Para akong nawalan. One. Ayun na. <laughs>
Ang palubiyog yan ng bilbil.
Kapagod.
Ang paano yan wala kang bilbel? <laughs> Paano yan wala kaming bilbel? Ano yung pampalaki ng parantinaw?
Pampalaki ng tampog.
Hindi yun.
Ay, dati lagi nito na.
Ay, oo, yan oh, kalaki.
Malaki
Malaki tao, kalaki. Yun oh, kalaki oh.
Tilapia.
Ganon.
1, 2,
2,
3,
3,
4,
4,
5,
5,
5,
6,
6,
6,
7, 8,
7, 8,
9,
9, hindi na kaya.
10.
10, ay na.
Na.
Puta eh. Hanggang 10 lang eh.
Pero wala akong power.
1, 2,
1,
1, 2, 3.
3, 4, 5,
Itong pamante. 5. Ganyan na.
6.
<laughs> Sipain mo lang si G. Yan. Tuhod mo lang gano'n.
1,
Oh.
Ano? 1,
2,
2, 3.
Mamaya sa kabila.
Talagang si Pae na ako.
Mamaya sa kabila naman tayo.
Ah?
Ito oh, tuhod. Ang iangat nyo.
Tama mo pa.
Yung si Pago.
Yan. Jack.
1, 2, 3,
Eh?
4,
Nagarituok yung kano.
Yung buto?
7, 8, 10.
Oh, kabila naman. 7,
7.
8, oh, naku, pili ko na. 9, 10, 1, 2,
1.
<laughs> Nagatarok na rin yata kayo.
5. Ano na? Madi ka kasta?
1, 2, 3, 4, 5.
Nagnakay. Ano dahil nagsala ka. 1, 2.
Di mo makalimutan yung mga cheering dyan eh. Gaganon, no?
Yan. Sipa. 1, 2, 3. So, ayan guys. Andito kami ngayon sa kalsada. Magpa-practice kami ni JJ magmotor. Pero si JJ nag-aurong na. <laughs> Sabi niya, ano na, pas. Magbike daw muna siya.
Magbike lang muna ako. Magtuto muna ako sa bike.
Ito yung busina.
Ito, busina to.
Ito yung ilaw. Yan.
Hindi, paano yung mag-signal ka? Yung Ah, ito yon.
Ito yun, oh. Ay, saan yan? Ayun.
Yung pipep?
Pipi, paano yan sa on yan? Ito yung busina.
Ay.
Pipi.
Ay, wait lang. Ito yung,
Ito yung signal kapag magpakilo ka.
<laughs> Bahala kayong dalawa
Ipaganon mo.
di ba i-on mo to?
yan.
Di ba i-on mo to?
Ah.
Oh.
Tapos pindutin mo to?
Oh, isabay mo ito yung nakaganon. Isabay mo siya na iganon tapos.
Hindi, mag-andar na yon.
Hindi, hindi pa. Ba, isabay mo
Ano?
On.
automatic.
I-on.
On, tapos
Tama ba? Ay, oo, yata.
Pindutin to.
pindot to, tapos iganon mo.
Tignan mo, pati ako, nalito ako.
Iganon mo konti ay.
Oo.
Baka masagad.
Ikaw muna.
Ay, ako! <laughs> Ikaw muna. Dali. Try mo na.
May helmet kami. Bakit? Baka tawanan mo na ako.
Ay,
Kainit. Doon nga tayo banda ako, kainit. Sandali.
hawakan di magbalance.
Hawakan mo nga dyan, isip natin.
Ano bike?
Buta eh nga, nagaturo. Hindi rin marunong. <laughs>
Nalilito din?
Sabihin ka na ang dami sasakyan dyan sa praktisan nyo. Oh. Ito, isabay mo yung gano'n.
Isa pa, isa pa, isa pa.
No?
Oo. Patayin mo, tapos sabay mo siya ito, ganon mo lang. Tapos ito, sa ganon sana.
Ano yung ikot niya dyan ay sa manubela, pababa, pataas?
Paano siya magtakbo pag gano'n na? Pag ginanon.
Pag ginanon mo na.
Papunta sa'yo? Yung kwan?
Oo, pabilis pala yung pagganto, Je.
Pag ganun, oh.
Ah.
Ito, pabagal.
Ah.
Ay, di ko makipag... Sige na.
Gano'n na konti lang, oh. Oh, maganda na.
Ano, ready?
Game.
Ready? Game?
Let's do this!
Yan. Si Iping muna. <laughs> Galingan mo ha at ikaw magturo sa akin.
Mag-away talaga dito.
Magsakay na ako ay.
Oo eh.
Ay, ganun muna.
Mamaya na, paandarin mo muna.
Mag-balance ka daw.
Bago ako magsakay ng gano'n.
Oo, habang nag-andar, saka mo iakyat yung paa mo.
Pero hawak-hawakan mo ako dyan sa likod ah. Hawakan mo lang ako dyan, baka magbirit
Tapos paano pag pinabirit mo, maano pa?
Alay, siyempre mabagal lang eh.
Baka magtalon ako doon sa may kabilang bakir ah.
Ay, oh my God, DJ!
Ay, sabay mo na.
Ito mabagal na DJ.
Ay, baka mabigla mo pa eh, magtabi ako.
Oo.
<laughs> Maggilid mo na ako. <laughs> Natatakot ako.
Yung ano, baka mo pa yung preno. Ganun mo siya.
Yan.
Hawakan mo ako.
Pag narinig mo na ng tunog, paingpan ka na. Ayun.
Oh. Bitawan mo muna, bitawan mo muna. Sige, pati yung ano mo.
Ha?
Yan.
Ba't kita ba?
Nalilito rin sa'yo ay nagturo.
Pwede rin yan yung preno mo. Kaya lang kasi yung preno din yan sa kabila.
Basta ito, preno sa?
Kaya lang medyo malakas yun. Tapos magtingin ka sa side mirror mo. Kung may sasakyan o ano. Baka ganun ka <laughs> lang. Dahan-dahan lang.
Basta hawakan mo lang.
Sige, birada, Peng!
Ala, JJ!
<laughs>
Grabe. Ayusin mo na! Ala, siyempre ka practice!
Ah, pindot mo yung ano, ina!
Ah, Peng, mas malala ako pag ako.
Natakot.
<laughs>
Paano natatakot?
Kaya isa lang muna yung turuan.
Ganun mo konti.
Oo, wait lang, oh.
Hindi ko.
Mag-balance-balance ka muna bago ka mag-angkat.
Sige, balance.
Ay, huwag mo man nagpabilis ha.
Tabi, Je!
<laughs> Kaya naghanda nga ako eh.
Basta ano ha?
Huwag mo patay-patay eh. Isang street mo lang na pindo. Ay, na ano.
Ay. Kinakabahan pati si JJ.
Kaya nga kinakabahan nga ako.
Yung nag-video na <laughs> nakabahay.
Parang field to ah.
Talagang hanggang bike na lang siguro ako. Yun, Peng. Galingan mo, Peng.
Nakababa.
Oh, saan ka?
Natatakot ako. Dito ba mga yan oh?
Nga, natatap-tap siya.
Panis. Nakapurma.
Ano, naka-street body ka lang pala. Paano yung kubay?
Parang mas okay pag Parang mas maganda pag tricycle.
<laughs> Yung may sidecar, no?
Mahirap ng pag
Siyempre, dyan ka muna magtuto. Paano ka makadrive dun? Ay, motor din siya na gamitin. <laughs> Kung paano panda rin. Wala.
Nga, ikaw muna mag-balance nga. I-ano mo lang yung paa. <laughs> Parang bata.
Para maganda pa yung ka sa ulihan.
Hindi, mamaya mapindot mo yan. Ano gawin ko ah?
<laughs> Yung ganun kanina.
Mag-balance. Ay, mag-ano ka nga. Balance tapos pag ano, bitawan ko tong kamay ko, ikaw magbalik.
Hindi na pantay.
Pwede hawakan mo muna.
Mamaya naglaban yung ko natin. <laughs> Nagkontra.
<laughs> May nagtagkar, mayroong nagkwan.
Ikaw na, sino?
Parang hindi na kaya, hindi ba mabigat?
Mabigat.
Ay, si Bang Gilot, oh!
Ako na lang.
Ay, siya na lang daw!
Ganyan mo lang, oh.
<clears throat> Oh, yan na!
Kunti-kunti lang pindot niya.
Oh, Peng!
Ha?
Oh, may truck!
Kunti-kunti lang ganyan mo, tapos yung isang paa mo, palakadin muna bago umiakyat yung paa mo.
Ay, ikukod mo muna yung paa niya. Yung paa mo.
Kilo kasi siya eh.
Okay, dandan lang.
Sige, maglayo lang kung tayo, pwede. Yan, tapos sakay mo angkas. Oh, may truck!
Saka mo ikat yung paa mo pag marunong ka.
May truck na, oh! <laughs> May truck! <laughs> Makarating tayo ganda Bato ili, ah! Ano pa yung kaya? <laughs>
Dali, may tres.
Nagdat ang musa. Nagbangki-bangking na.
Sa likod pa ng kamay.
Parehas tayo, Peng. Kape pa more. Tingnan mo siya, oh. Tingnan mo si ate, oh.
Dali, oh.
Dito ako sa ulihan, tignan ko yung view ni Peng.
Parang bike ko.
Yan, Peng, sige pa. 1 minute pa.
Balance mo muna.
Okay.
Ba't parang kabilis ko?
Yung malapit ka na Cancel Boy, Peng.
Pindot lang kasi.
Wait na. Gilman! Prino! Ay, antayin mo kami! Ayaw mo magantay? Ay, stop! Alam mo, stop! <laughs> Oh, sa gitna ka na! Aba, nakalayo ah! <laughs>
Isa pa.
Isa pa, isa pa. Hindi mo na kailangan ng pan?
Nakita niyo ba yun? Na-video mo ba yun, Je? Je, na-video mo ba yun, Je? Baka hindi.
Isa pa, isa pa. Dito naman ako sa unahan.
Pwede mo na video di ah.
Wait lang. Oh, dahan-dahan. Baka masagasaan mo ako kabilis. Ha? Galing na, Peng. Ato na ba ako, Peng? Ay, pwede na. Ay! Pwede na! Pwede na!
Pwede na. Pwede na magpunta ng bayan.
Nakabalance ka na. Ay, sakay! <laughs>
Ay! Oh, hindi pa pwede mag-angkas.
Oh, hindi pa pwede mag-angkas?
Ginanervyos pa ako.
Sabi ko mag-angkas ka na yung kanya na.
Ikaw naman!
Ay, kinakabahan ako lalo.
Wala pa, nagalaw pa kayo kamay niya. Magalaw pa rin.
Kaya nga. Sige, try mo nga ulit.
Hindi mo muna isakay yung mo. Yung pet mo tagilid kasi.
Kaya,
Umupo ka din eh. Umupo ka na maayos.
kasi maliit yung bias ko.
Hindi ko maabot. Parang nasisilip. Basta sa gilid ka lang magpatakbo.
Dana yata.
Sige. Hindi. Galing ah. Seryoso ah. <laughs> Oh, may motor sa likuran no.
Sa gilid ka, Jay. Sa gilid ka.
May motor sa gilid. Maganda. Oh, gitna. Hanggang saan pa yan, Peng? Akyat ka sa taas? Ay, magaling na. Magaling na, Peng. Kaya niya na raw eh. Saan na siya? <laughs> Ayun.
Hindi makita.
Hindi makita na si camera girl. Kaya niya na raw eh. Siya na raw magkuhan. Ang tawag doon?
Mag-U-turn.
Mag U-turn. Hindi niya na raw kailangan si ate niya AI.
Oh. Layo-layo na narating niya ako. Palakarin niyo malayo.
<laughs> Kaya nga, kalayo ng pinalakad niya sa amin.
Mamaya na! May sasakyan pa.
<clears throat> Ipo ko na nga. Ang galing-galing! Ayun si camera girl, oh. Ang galing daw.
Nagabangking yung ugat ko.
Oh, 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 oh. Ay! <laughs>
Ah, mag-ipo ka na rin ah.
Naayatan nan ah! Mute. Yan, try niya raw mag-angkas.
Muna sa kayong dalawang paa mo. Kahit huwag mo muna sa kayong dalawang paa. Kahit nakabalance ka na. Testing. Oh, hindi.
Agakyat ako di sa simintaw.
Hindi ako makahinga.
Sige, yon.
Tatluan nga, Ping, oh. Ay, wag niya akong iwan! Ay! Pops!
So, ayan mga ka-dragon, si Gigi naman daw.
Ano?
Hindi.
Game? Hindi pa?
Hindi pa siguro mga kon pa. Mga ilang days pa?
After 1 year.
Hindi, ilang days lang.
Gusto niya, ano, may sidecar. Parang mas safe kasi kung may sidecar talaga para hindi ka na matumba-tumba.
Hindi mabigat, Peng?
Hindi, ma'am.
Parang walang naman.
Oo, ang kwan mo lang talaga yung maghawak.
Yung sa dito mo, sa manubela mo, no?
Oo, kailangan hindi siya magalaw. Kasi pag magalaw, mas madisgrasya ka.
Ngayon, wag ka nang magkape para hindi pasmado.
Ayo.
Ay, di ko masabi yan.
Peng, Peng, tara sa Bato ili, sinong driver ko na eh. <laughs>
<laughs> Baka pagsakay mo sa Antiligaya.
Woo, ayos mga ka-dragon! Successful ang ating ano, driving lesson.
Ano?
Successful.
Hindi sinuot yung helmet, guys, kasi hindi siya makarinig.
Hindi ako makarinig. Eh, may sipon pa ako. Parang nabibingi tuloy ako.
Baka may sasakyan sa likuran, di niya makuha.
Marinig.
Oh, ano? Angkas mo kayong dalawa?
Tara na.
Oh, natakot pa kami.
Huh? <laughs> Ayaw niya?
Sayay mo na.
<laughs>
<laughs> Sayay mo na.
Okay.
Uwi na kami, guys.
Pauwi na kami. Baka umiiyak na si Yan Yan. Yan. Thank you so much po mga ka-dragon.
Bye po!
Ingat po kayo palagi.